Ito ang dalawang cellphone mo na binigay ko sa'yo. Gusto ko sana itong pamigay sa iba kasi mas maraming makakatulong na ibang tao. Pero dahil gusto ko magtanda ka, tandaan mo to, tandaan mo to. Tandaan mo to. Wala ka ng cellphone. Bumili ka kung gusto mo.
Dalawang cellphone ni Paye Galang pinagbabasag ni Toni Fowler para disiplinahin ito. Naiyak si Paye Galang habang tinitignan ang kanyang dalawang iPhone na binasag ni Toni Fowler. Ginawa ito ni Toni para disiplinahin si Paye. Sa kanilang panibagong video, napagsabihan si Paye matapos niyang makatulog at hindi sadyang napindot ang cellphone kaya nakalive siya sa TikTok. Paliwanag ni Toni, para ito sa kaligtasan nila. Maging ang ilang kasamahan nila ay napagsabihan din si Paye. Gayunpaman, muli ay nakita siyang tulog habang hawak ang kanyang cellphone. Si Marie Fowler pa nga ang nakakita rito kaya naman isinumbong niya kay Toni Fowler para disiplinahin ito. Imbes na ma-stress ay binato ni Toni ang dalawang cellphone na siya din mismo ang nagbigay. Anya ay sana matuto na si Paye sa mga pinaggagawa nito. Narito naman ang samot-saring komento mula sa mga netizens. Lumalaki ng kasi ulo niya. Wala na siya respeto. Kala mo naman din kung sino. San kaya siya pulutin kung di siya kinuha ni Mami Oni? Ginagamit niya sa pambabash mga artistang may narating. Kaya deserve. Lalo na kung paalisin mo siya dyan at dalhin mo sa kangkungan dahil stress lang ang inaabot mo dyan. Hahaha, magdiwang ang sanlibutan for sure. Ingat Toni Fowler, baka makunan ka. Hayaan mo yang Paye, huwag ka napaka-stress sa kanya. Kapal niyan. Sorry ha, pero never ako nagandahan kay Paye. Pag kasi pangit ugali, kahit napakaganda, napapangitan ako. Good luck sa kanya, siyan siya pupulutin. Matatandaan, may kumakalat umanong post si Paye Galang sa social media na trending ngayon online. Binabatikos umano ngayon sa buong social media ang vlogger at Toro family member na si Paye Galang. Matapos umano itong nag-iwan ng post na talaga namang ikinainit ng ulo ng mga netizens. Batay sa nasabing post ni Paye, ay nakiusap umano itong huwag siyang ikukumpara sa mga tinatawag niyang low class na artista katulad umano ni na Anne Curtis, Kathryn Bernardo at Andrea Brillantes dahil mas natural naman daw ang ganda niya at may class pa umano sa mga ito. Narito nga ang naturang post na kumakalat ngayon sa social media. Real talk lang ha, at hindi ito for content. Pero pwede ba? Huwag niyo nga akong kinukumpara sa mga low class na artista tulad ni Anne Curtis, Kathryn Bernardo at Andrea Brillantes at kung sino-sino pa. Ew!
Mas klase at natural ang ganda ko compared sa kanila. Please accept the fact na time ko ngayon at totoong may panlaban ako sa kanila. Hello, ang chichip kaya nila, kadiri. Nang dahil dito nagkagulo ang mga netizens at puro pambabatikos ang inabot ni Paye sa mga ito. Samantala sa official Facebook page ni Paye ay wala naman umano itong ganoong post at inamin niya mismong hindi siya nagpost nito. Ngunit sinabi niya ring totoo din naman ang nasabing post. Anya, mag-ingat po tayo sa mga kumakalat na fake news na sinabi ko daw dahil wala akong post na ganyan. Pero in fairness, totoo naman. Hashtag Paye Galang, hashtag TOROFAMILY.